Guys, malungkot na naman ako ngayon, guys, kasi dito yung mga kaibigan ko, eh, pakita ko sandali, guys, kasi hindi nyo natanong, guys. Matagal ko nang dinadala to, guys, kasi alam nyo na si Otol. Hindi ko matanggap kasi ngayon ko lang nalaman. Akala namin talagang kuwan kami, kami yung bida, big time. Pero guys, hindi ko matanggap kasi tune up na nga lang laban ni Otol. Undercard pa. Ano ba naman yung buhay to? <laughs> Bakit man ganun? Ano ba naman yung promoter namin? Pambihira man yan. Ba't tawagan ko nga yung promoter namin. Hindi na nga kami maglaban ng malaki. Ano na nga, tune up na nga lang. Hindi pa ginawang main event. Undercard pa kami ni Kwan. Sino to? Si Saludar. Pambihira man yun. Nakakainis. Kaya nandito muna ako, guys, sa isang hotel dito. Pahinga muna ako. Nag-unwind lang ako. Nag-unwind ako dahil siyempre, si Otol, pinapalabas namin na, alam mo, yung big time, malaking laban, pero ewan ko ba. Non-title na nga, tapos ilang round lang yan, bro? 10 lang, no? 10 rounds lang. Akala ko si Otol man yung main event. Hindi man pala si Otol main event.
Preliminary round.
Oo, magkuhan man si Otol. Ba't man ganun? Alam mo, bro, maasar ako. Si Otol na lang ipalaban ko sa Asian Game. Kaya naman ni Otol yun, bro. Si Otol, kaya niya yun. Asian Game, heavyweight, bro. Kalaban. Huwag man ganun, pambihira man yan. Kausapin niyo yan, sabi mo, palit na lang sila ni Otol. Kawawa naman yung Otol ko, palit na lang. Imbis na si Otol yung, ano, yung undercard, siya man mag main event. Para naman. Si Otol ang pinakasikat sa lahat. Si Otol ang pinakamalakas. Alam mo ba yan, bro? Si lahat. Si Otol ang pinakamalakas kahit si kay Wilder, bro. Umayaw nga si Wilder sa sparring kay Otol. Totoo yan, bro.
Bakit?
Eh, natakot siya, bro. Eh, lipad ulo eh. Kaya, nako. Hindi nyo alam si Otol ko. Ang Otol ko, mahal na mahal ko yan. Pinakamalakas yan sa buong universe. Kaya nga hindi tayo masakop-sakop ng mga alien. Takot sila kay Otol. Sa planeta. <laughs> Ay, nako. Ay, ayusin nyo yan. Ayusin nyo yan. Hindi ko magpayag na tune up na nga lang pagkatapos kuwan pa si Otol. Tune up na nga lang, undercard pa, hindi pa kami main event. Ano ba naman yan? Ayusin nyo. O sige na, yun lang. O, mag-unwind pa ako.